Mga kalapatids, tignan nyo to. Tignan nyo mabuti ha. Diba ito ay walis tingting? Buo yan, pero <laughs> hindi natin alam bakit nagkaganyan na siya. Oh. Tignan nyo ha. Igagala natin. Pakita ko na rin sa inyo yung ating mga halaman na magaganda at malulusog. Yan. Tignan nyo, oh. Ayan. Ayan yung mga walis tingting, oh. Dinala na eh, ano ni Norman sa kanyang asawa. Ayan yung kanyang asawa. Mukhang mangingitlog na tong ano natin ah, si si Grizzle. Si Grizzle, ayan po si Grizzle tsaka si Norman. Ayan oh, tingnan nyo oh. Kagagawa niya ni Norman yung walis tingting natin, ayun oh. Buo yan eh. Ito yung nangyari oh. Ah, kinalas-kalas ni Norman yung ano, yung walis tingting natin. Tapos, ayun. Dinadala niya dun sa kulungan nila ni Grizzle. Ayan oh, tingnan nyo oh. So, anong senyales yan, mga kaibon, mga kalapatids? Ayan na ba yung uh, hinihintay natin na kailangan natin? Kasi breeders natin yan. Uy, nakalimutan akong bumili ng kanilang patuka. Sana bukas pa. Para makabili ako ng patuka. Kasi bukas wala nang papatuka dito. Pero may mga patuka naman sila dyan sa D I Y na feeder na ginawa natin. Ayan oh, nilagyan ko siya. Ayan oh, may mga ano siya, ayun oh, may mga laman yung ating D I Y feeder. Para kasi pagka late ko silang uh, napapakawalan, eh meron silang uh, extra na pagkain sa kanilang kulungan. Pero usually kasi sa umaga ko sila pinapakain. Ayan oh, ubos na naman oh, ubos na ubos. Nagkalat nga lang yung ibang mga, ayan oh, yung mga ibang seeds, yung mais tsaka mani, nagkalat. Tignan nyo, oh, may mga dumi na naman nila ng kanilang mga dumi. Kalilinis ko lang dyan kahapon. Oh, ayan oh, nagkalat na naman yung mga dumi nila. Kalilinis ko lang kahapon. Diyan, sa semento, dito sa rooftop. Kalilinis ko lang kahapon. Eh, yung kanilang mga uh, poop tray, yan, hindi ko, yan, hindi ko na siya lilinisin ng araw-araw. Kasi sayang naman ang tubig. Pagka ano na, pagka maduming madumi, tsaka ako sila lilinisin uli. Total, nakikita nyo naman ang ginagawa ko, di ba? Pinapakita ko naman sa inyo. Tsaka, pag nagbibideo naman ako, nakikita naman niya kung malinis o hindi.
Tsaka sinasabi ko naman sa inyo, di ba, mga kalapatids? Ayan o, mga kalapatids, ha? Senyales na yan, di ba? Senyales na na ang ating alaga ay uh, mangingitlog na. Kasi itong si Norman, palagi ko yan nakikita na naghahakot ng mga walis at nilalagay niya sa kanyang kulungan. Ayan o. Ang dami na oh. Sila'y uh, kakaroon naman ng anak. Yan na. Sila Norman. Isasarado na natin sila. Isasarado na natin kasi alalagyan muna natin ng tubig. Kasi sasarado na natin eh. Lagyan natin ng tubig ang kanilang mga kulungan dahil uh, ito, isasarado na natin sila. Bukas na ulit natin sila pakakawalan. Kasi from uh, morning, pinakawalan ko sila yan dito sa ano, sa rooftop. Yan, wow na wow na wow. Wow na wow. Eh, meron man tayong tubig dito sa palanggana, sa batya. Ah, diba? O, ayan. Tatakpan na natin sila. At bukas naman natin sila pakakawalan. Ayan o, ang daming tingting. Mangingitlog na yata ang ating ano, alaga. So, kailangan pala breeders mix na lang ang bibilhin kong pagkain nila. Ayan guys, so pinagsama ko na rin ulit sila, ano ah, itong dalawa. Hindi na, hindi na nag-aaway eh. So, tatakpan na natin sila. Ayan. Ayan, sa hapon tinatakpan natin sila para hindi sila nabubulabog. So, ito na guys ang ating uh, biniling breeders mix para sa ating mga kalapate. Yan, nakabili na ako. Hindi ko na binidyo papuntang palengke. Dito na ulit ako sa bahay. Yan. Meron na tayong pakain sa ating kalapate. Breeders mix to.